Ayan, mag-harvest ako ng ampalaya. Ito, ayan. Ito hindi pa pwede mga po. Ayan, maliit pa. Pero malaki-laki na rin. Ang daming bunga pa po ng aking ampalaya. Yan. Yan ang bunga ng swamp fertilizer. Napakaraming bunga mga po. Ayan, oh. Yan. Ayan, ayun pa doon sa kabila. Ayun. Oh, ang dami, oh. Swamp fertilizer lang yan. Ito naman haharvestin ko na. Yan, pwede na to. Lagyan ko ng dalawang itlog. Ulam na namin ni Lolo. Ayan, nalaglag na naman ang tinamaan ng magaling. Fresh na fresh from my garden. Small garden. Dami talaga niyang bunga mga po. Yan ang mga bago kong binalot. Ayan, oh. Sana lumaki kayo. Ayan. Ayun pa. Pakadami talaga. Ayan, oh. Ayan, ayan, ayan. Saan pa? Ayun. Ayan, oh, ang dami bunga ng ampalaya ko. Ayan. Ayan. Ito. Ayan. Harvest ko ngayon. Nakailang harvest na rin ako dyan, mga po. Ito naman yung dumating. Ayan, oh. Ano na sila. Bagong dating yan, mga po. Hindi ko yung binili. Kusang dumating. Kaya mabunga ang aking ampalaya. Gawa nila. Yan sila. Sila ang pollinator ng aking mga ampalaya. Yan. Yan, pollinator. Pollinator ng aking ampalaya. Sila. Yan. May napasok-pasok din dito. Sana tumira din dito. Yan ang bagong silo ni Lola na trap. Ayan o. Yan sila ang dahilan. Yan, mga yan ang dahilan ng aking masaganang ani ng ampalaya. Hindi na magkamayo ang ano. Sa dami ng bunga, dalawang puno lang yan, oh. Pakadaming bunga. So, ang fertilizer plus stainless bee. Ang resulta, madaming bunga. Yun ang resulta. Swamp fertilizer plus ano, stainless bee, kiwot. Magkakaroon ka ng maraming ani ng ampalaya, papaya, passion fruit, sayote, niyog, langka, saging, at marami pang iba. Bye-bye! Love you all!